Kinagabihan ay nagpa-practice si Usopp ng kanyang palusot para bumalik sa Straw Hat. Samantala patuloy sa paggawa ng barko at ang mga rookie ay pagod na. Naalala ni Iceberg ang mga battleship na ginawa ni Frankie noong bata siya, at napahanga nang makita sa blueprint na na-apply ni Bikini Boy ang kanyang karanasan sa paggawa ng battleship. Saka pinuri ni Iceberg ang cyborg sa kanyang nagawang blueprint with real gasto. Kaya medyo lumambot ang puso ni Frankie sa kanyang big bro. Samantala nagpunta na si Usopp sa Straw Hat at nagpa-practice ng kanyang mga gagamiting linya. Pagsilip niya sa bintana ng kwarto ay nakita niya ang grupo na seryoso na kanyang pinagtakahan. Tapos sinarado ni Nami ang kurtina, kaya naisip ni Long Nose na ipagpabukas na lang ang pagbalik sa Straw Hat. Samantala dumating ang mga square head chicks na may dalang pagkain para sa mga shipwrights. Nag-umpisang kumain ang mga ito habang energetic na naman si Frankie na nagsayaw. Suwestyon ni Iceberg kay Bikini Boy na sumali sa Straw Hat pag natapos ang barko para maging pirata. Pero sagot ng cyborg na nasa Water seven ang kanyang pamilya at hindi niya kayang iwan ang mga ito. Tapos bumalik na si Frankie sa trabaho na sinundan ni Iceberg. Samantala mag-uumaga na at nagpapahinga na ang ibang shipwright pero energetic pa rin ang dalawang apprentice ni Tom. Habang si Grandma Kokuro ay tuwang-tuwa na pinapanood ang dalawang anak-anakan. Kinabukasan ay naset na ang log post ng Straw Hat at maari na silang umalis tapos sabi ni Grandma Kokuro na nakapoint ang log post sa Fishman Island. Kaya natuwa si Sanji pero nadismaya si Nami dahil yon ang isla ni Arlong na sumakop sa Kogoyashi Village. Tuwang-tuwa si Loverboy dahil makakapunta na siya sa fantasy niya, pero nang makita ng kusinero si Grandma Kokuro, ay nadismaya na naman ito dahil butanding ang matanda. Tapos pinakita ng matanda ang newspaper na naglalahad ng mga nawawalang barko na dumadaan sa Florian Triangle. Hindi raw sila makakarating sa Fishman Island kung hindi sila daraan sa nakakatakot na parte ng karagatan. Dahil may balibalita na marami raw ghost ship doon na kinatakot ng mga duwag pero tuwang-tuwa si Luffy. Sabat ni Robin na ang tawag ng iba sa ghost ship ay treasure ship dahil maraming naiiwang kayamanan sa mga ghost ships. Kaya na-motivate si Nami at excited naman ang idiot na captain at ang ibang Straw Hat. Nang dumating ang mga sekretary ni Frankie at sinabi sa Straw Hat na tapos na ang kanilang barko. Nang dumating din ang Frankie family na may dalang bad news at pinakita sa kanila ang kanilang mga bagong wanted posters. three hundred million kay Luffy, one hundred twenty million kay Zoro, sixteen million kay Nami, fifty kay Chopper, eighty million kay Robin at seventy-seven million kay Sanji. Tapos pinakita ng Frankie family ang bounty ng kanilang big bro, kaya nakiusap sila sa Straw Hat na isama nila si Frankie sa pag-alis. Sagot ni Luffy na matagal na siyang nakapag-decide na gagawing shipwright ang cyborg. Kaya natuwa ang Frankie family at saka umalis para isagawa ang kanilang plano. Habang si Bikini Boy ay pauwi na sa kanyang bahay, tapos ang Straw Hat ay naghanda ng umalis. Nagrereklamo naman si Sanji dahil hindi raw siya ang nasa picture, habang si Chopper ay hindi tanggap ang fifty na bounty. Tapos dumiretso na silang umalis para puntahan ang kanilang bagong barko. Pagdating nila sa barko ay natutulog ang mga shipwrights at tinatawag nila si Frankie. Kaya nagising si Iceberg at sinalubong ang Straw Hat tapos pinakita sa mga pirata ang kanilang magiging barko.
Tuwang-tuwa sila dahil napakaganda ng barkong ginawa ni Bikini Boy at ang lahat ay excited na makita ang loob. Kaya nagmadali ang grupo na pasukin ito tapos tinanong ni Luffy si Iceberg kung nasaan si Frankie. Sabi ng mayor na ayaw raw siyang makita ni Bikini Boy dahil baka hindi raw ito makatanggi pag inaya ito ni Strawboy na sumali sa Straw Hat. Pero hindi maiwan ni Bikini Boy ang Water seven dahil sa kanyang mga pamilya rito. Kaya kailangan nilang puwersahin si Frankie para sumali sa Straw Hat. Samantala sa Frankie House ay pinipilit nila ang kanilang big bro na sumali sa Straw Hat. Pero ayaw pumayag ni Frankie dahil paggawa lang raw ng bahay ay hindi marunong ang mga ito. Kaya pinwersa nila ito at tinanggal ang brief ni Frankie at pagtayo ni Bikini Boy ay nagulat sila sa kargada ng cyborg. Nagtakbuhan sila at hinabol sila ng kanilang big bro, tapos napag-usapan nila na kailangan nilang magpahabol kay Frankie hanggang makarating sila sa Straw Hat. Kaya pinagpasa-pasahan nila ito kahit na inaatake sila ni Frankie pero focus lang sa goal sa pagtakbo hanggang makarating sa barko. Umabot na sila sa district kaya nagkaroon ng pagsabog dahil sa pag-atake ni Bikini Boy. Kaya nabahala ang mga tao dahil may nagwawalang pervert dahil tumatakbo si Frankie nang walang saplot pang ibaba. Patuloy sila sa pasahan at pagtakbo kahit napapatumba sila ni Frankie. Hanggang sa isa na lang ang natitira at pagod na ito pero dumating si Luffy at hiningi ang brief ng pervert. Nang makuha ito ni Strawboy ay isa rin ito sa nagtakbo kaya hinabol siya ni Frankie. Saka nagpasalamat si Luffy sa paggawa ng kanilang barko, kaya pinagyabang ito ni Bikini Boy na blueprint raw niya yon. Sa kanya nilabas niya ang cannon at pinaputukan niya si Strawboy para kunin ang brief pero pinasa ito ni Luffy kay Chopper. Tapos pinagtulungan nila Sanji at Zoro na ibala si Frank sa kanyon tapos pinaputok nila ito papunta sa lokasyon ng barko. Ginamit ni Luffy ang kanyang gamgam rocket para sundan ang cyborg tapos pagdating doon ay nakabandera ang alaga ni Bikini Boy. Nang bumangon si Frankie ay nagpasalamat si Luffy at sinabi sa pervert na kailangan nitong sumali sa Straw Hat para makuha ang kanyang brief. Pero sagot ni Frankie na hindi raw niya kailangan ng brief at kanya pang pinagmalaki ang kanyang kargada. Napahanga si Luffy dahil tunay na lalaki raw ito pero sinapok siya ni Nami dahil pervert lang raw si Bikini Boy. Kaya nakialam na si Robin at nagpalabas ng kamay sa pagitan ng hita ng pervert at sinubukang pitasin ang santol. Nasaktan si Frankie at pati na rin ang mga nakakakita ng ginawa ng Hatchicks tapos nagpupumiglas si Bikini Boy sa sakit kaya napadapa na lang si Frankie. Inaawat na ni Luffy si Robin pero mukhang nag-enjoy ang archaeologist sa artifact na kanyang hinahawakan. Dahilan ni Frankie na hindi niya maiwan ang Water seven. Tapos na-fulfill na raw niya ang kanyang pangarap na gumawa ng Ship of Dream. Pero sabi ni Iceberg na hindi pa raw na-fulfill ni Bikini Boy ang kanyang pangarap dahil hindi pa matuturing Ship of Dream yon hanggat hindi pa nalilibot ng barko ang buong karagatan na kasama si Frankie bilang shipwright. Pilit pa ring umaapila si Bikini Boy pero sabi ni Big Bro na palayain na ni Frankie ang kanyang sarili dahil wala naman itong kasalanan sa mga nangyari kay Tom. Kaya umpisahan na raw ng cyborg na abutin ang kanyang pangarap. Ginawa ni Frankie na dahilan ang pagkakapisil sa kanyang kargada at siya ay umiiyak. Tapos kinanyon siya ng kanyang bag ng Frankie family at nag-umpisa ng magpaalam sa kanya ang mga ito. Nagagalit-galitan pa si Bikini Boy pero muling pinitas ni Robin ang santol kaya napaiyak na ng tuluyan ang pervert at nagsakit-sakitan. Tapos pinipigilan na ni Luffy ang archaeologist pero sagot ni Robin na minsan lang niya pinisil ang kargada ni Frankie. Kaya nalaman nilang pin-fake lang ni Bikini Boy ang dahilan ng kanyang pag-iyak. Ito pala ay dahil maiiwan niya ang kanyang mga inampon na mga kaibigan na tinuri na niyang mga kapatid.
Kaya nagkaroon ng madramang pamamaalam si Franky sa kanyang mga brothers. Tapos dumating sila Sanji at Zoro at sinabi sa captain na paparating na ang lolo nitong admiral at dadakpin sila. Tapos sinita ni Sanji ang pervert dahil nakaborles pa rin ito kaya binato ni Luffy ang brief ni Bikini Boy. At sinabing sumakay na ang shipwright ng Straw Hat dahil aalis na raw sila, kaya sagot ni Franky na sasama na siya dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang masterpiece. Kaya natuwa ang Straw Hat sa pagsali ng kanilang bagong miyembro. Saka nagbigay si Franky ng super na pamamaalam sa Water seven. Habang ang mga Marines ay naghahanda ng hulihin ang Straw Hat dahil pinag-utos daw ni Fleet Admiral Sengoku. Tapos si Aokiji naman ay matutulog na lang raw sa gitna ng laban. Habang ang Straw Hat ay paalis na pero pinipilit nila ang captain na hintayin muna si Usopp. Pero sabi ni Luffy na ang tagal na panahon na nila itong hinihintay subalit hindi naman raw nagpakita. Saka napagkasunduan nila ang sinabi ni Zoro na dahil sa ginawa nitong paghamon ng duelo kay Luffy, ay kailangan muna ni Long Nose na humingi ng tawad sa ginawa nitong kabastusan sa captain bago muling tanggapin sa Straw Hat. Habang sinasabi ni Luffy na handa na nilang iwan si Usopp ay nanginginig ito sa pag-aalala. Ganon din si Zoro dahil baka tuluyang hindi magpakita ang kanilang kaibigan. Nang dumating ang mga marino, tapos winarningan sila ng grandpa ni Luffy na trip raw nitong palubugin ang bagong barko ng Straw Hat. Kaya humingi ito ng cannonball tapos binato ito sa Straw Hat na parang bola ng baseball. Nagulat ang ating mga bida dahil malahalimao sa lakas ang lolo ng captain. Kaya si Nami na mismo ang nag-utos na kailangan na nilang tumakas habang nagpakuha pa ng mas maraming cannonball si Vice Admiral Garp. Nag-umpisa ng lumarga ang Straw Hat habang nag-aalala sila kung bakit hindi pa nagpapakita si Usopp. Hanggang sa naamoy ni Chopper si Long Nose na kadarating lang. Tapos nakita nito ang Straw Hat na paalis na habang binabato ng kanyon. Hindi ito makapaniwala kaya tinalo nito ang bangin para humabol sa kanyang mga tropa. Habang si Vice Admiral Garp ay nagwa-warm up pa lang sa pagpapalubog ng barko ng Straw Hat. Kaya pilit na dumidepensa ang ating mga bida sa mga cannonball na paparating. Habang sa nagaganap na gulo sa pagitan ng Straw Hat at ni Vice Admiral Garp, ay tinawag ni Long Nose ang kanyang mga tropa. Tapos sinabi nito na babalik na siya sa grupo, subalit hindi siya humihingi ng tawad, kaya hindi siya pinapansin ng kanyang captain. Hanggang sa narealize ni Usopp na kailangan niyang ibaba ang kanyang pride at sabihin ang tunay na nararamdaman. Naiyak ito at sumigaw at humingi ng tawad sa kanyang katigasan ng ulo, kaya natigilan ang captain. Natuwa ang Straw Hat kaya pinahaba ni Luffy ang kanyang kamay para hawakan ni Long Nose. Naiyak ang captain sa tuwa at kanyang hinila ang kumpare, kaya nag-umpugan pa ang mga ito. Tapos sinabi ng captain na maghanda na sila sa pagpunta sa New World. Patuloy si Vice Admiral Garp sa pambabato habang si Zoro ay inaangat ang kanilang sail, kaya nagtaka ang mga Marines. Ito pala ay dahil may pinaplano si Franky para magpakitang gilas ang kanilang barko. Nadismaya naman si Nami nang makitang may apat na isip bata sa kanilang grupo. Tapos sinabi ni Zoro na tapos na ang pinag-utos ni Bikini Boy. Pero sabi ng cyborg na kailangan muna nilang bigyan ng pangalan ang kanilang barko. Nagbigay ang kapten ng kung ano-anong pangalan ng hayop kaya nasapok ito ni Usopp kasi baduy raw ito. Kaya kwento ni Franky na pinagkamalan ng shipwrights na sunflower ito. Saka kinwento ang sinabi ni Iceberg na binigyan ito ng meaning na isa itong barko na singliwanag ng araw na maglalakbay sa libo-libong karagatan. Pero umapila si Franky dahil isa raw itong wild beast, subalit nagpatuloy pa rin si Iceberg at pinangalanan itong Thousand Sunny. Kaya nagustuhan ito ng Straw Hat dahil sa magandang meaning na sinabi ni Iceberg.
Pero hindi yon ang gustong pangalan ni Franky, kaya sinabi niya ang gusto niyang pangalan. Hindi ito pinansin ng Straw Hat dahil nag-decide na ang lahat na Thousand Sunny ang pangalan. Medyo nalungkot si Bikini Boy at nagmukmok pero heartless si Sanji at inutusan pa itong gamitin na ang super weapon. Kaya nagyabang si Franky na magugulat sila at lumarga. Habang si Luffy ay tinawag ang kanyang grandpa pati sila Kobe at yung isa. Bilang tugon ay binato si Strawboy ng cannonball ng kanyang lolo, pero sinalag lang ito ng kamay ng ating bida. Tapos sinabi ni Luffy na aalis na raw sila, kaya see you in the new world na lang. Kaya nainis si Vice Admiral Garp sa sinabi ng kanyang apo. Habang si Franky at inumpisahan na ang kanyang pinagyayabang na plano. Kinuha ni Garp ang kanyang pangmalakasang cannonball na nagpalubog ng napakaraming pirate ships. Kaya nabahala ang Straw Hat dahil sigurado lulubog sila pag tinamaan sila ng giant cannonball. Binato ito ni Vice Admiral Garp at sa sobrang laki nito ay nakuha nitong tumakip sa Thousand Sunny. Nang gumana ang air blast ay tumalsik ang kanilang barko sa ere at tuluyan silang nakatakas. Kaya nagulat ang mga marino dahil lumipad ang barko ng Straw Hat na kahit si Admiral Aokiji ay di makapaniwala. Pero si Vice Admiral Garp ay mukhang inaasahan niyang makakatakas ang kanyang apo. Habang ang Straw Hat ay tuwang-tuwa tapos si Franky ay patuloy sa pagyayabang ng mga kayang gawin ng Thousand Sunny. Tuluyan nang nakatakas ang Straw Hat kaya tinawanan na lang ito ng lolo ng ating bida.